Akong kamatayan katumbas sa salang di ako katarungan pakibang.
Nakakagulat, nakakalungkot nung dumating ang balita noong Miyerkules Santo. Pumanaw na si Nora Aunor.
Inyong lahat. Salamat mula sa aming puso, kaming magkakapatid.
Maraming salamat po.
Ito po si Balot. Ini-interview po siya, hindi siya makapagsalita ng masyado. Si Norma.
Na lang.
Po, ayan po kasi may ano po sa fans. May mga vigil sa fans. Ito po. Eh, ito si Celia. Ito, siyempre, nag-ano-ano muna kami dito. Ayan sina Mark Bautista kasi wala po maupuan dito sa ano. Kasi nagbibigil pa. Mga fans po ay mga nagbibigil. Kaya kung may mauupuan na sila, magpapareserba ako. Titingnan ko kung ano na nagbibigil eh sila. Kaya ano, titingnan natin. Wala pa.
Hindi, dito na lang. Meron table.
Ay, sa ano ito? Sa ibang ano yan? Diyan yan, oh.
Doon, uupo Oo nga, uupo lang siya doon.
Sa ibang patay. Sa hindi yan ka ano, ako, may magre-reserba na nga sa akin. Sa iba. Hindi yan, baka ano tayo, mademanda. Ibang jotay. Ibang jotay. Ito po, papunta ako, maghahanap ako ng lamesa ni na Asinit at saka ni na Daisy.
Ay, wala na, tapos na. Pasukin mo na sila.
Hindi, lalabas pa.
Gusto mo dapat dali. Paano sa
Madam.
Sa
Do!
Nasamahan ko sa na tumulong sa pagpetisyon sa kanyang national artist at pagsulong ng kanyang yung standing niya nung umpisa. Tumulong kami panahon pa ni Presidente Noynoy, kaya kami nagkakilala. So,
Pero sa kabila po nito ay mananatili ang kanyang alaala sa puso at damdamin ng maraming lalo na rin sa mga ginawa niya mga pelikula na tumatak sa ating mga kapamilya.
Pupunta ba si Presidente?
Nasa kwan siya ngayon eh.
Nakakagulat, nakakalungkot nung dumating ang balita noong Miyerkules Santo. Pumanaw na si Nora Aunor matapos sumailalim sa isang medical procedure. Ngayon, ang kanyang labi nakalagak dito sa
Galing ako dun sa loob. Pasok tayo doon. Ano ako dun sa loob.
Si Bona.
Kaya nung una ko tumawag siya, nakita ko eh kasi yung kaibigan niya, kaibigan ko rin, dala ko. Ito, dentista niya, kaibigan ko. Kasi dentista niya, dentista niya, guy. Tapos sabi ko
Pero sa bahay, si Mama. Siya, nanay siya, nanay. Normal na nanay. Nagagalit, naglalambing, yun si Mami.
Yan po si Matet, walang pagod. Siya nag-aasikaso lahat. Si Matet, lahat. Oh, wait, wait. Siya ang nag-aasikaso ng ano ni Ate Guy. Napakadami si Marlon, si John Rendez. Nagtabi-tabi na ho kami. Super busy ho talaga ang mga parang lahat panghinayang po kay Ate Guy. Si Direk Adolf Alex siya ang nag-direct ng Kontrabida to be shown on May 21 sa birthday ni Nora Aunor.
Paula, si Paula, Paula.
Thank you.
Hirap pala pag
Oo, okay. Excuse.
Babalik po ako. Hatid ko lang si Joe.
Sige, darling.
At ito, ang ganda-ganda ng tambalan ninyo ni Carlos San Juan sa pelikulang Lola Magdalena.
Yes.
Umiikot pa yan sa mga film fest.
Sana nga. Pero meron akong
Galaw, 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 galaw. Ayan.
May ganun din siya sa pagiging nanay.
At syempre, no, Ang superstar at ang national artist, napakalaking kawalan.
Of course.
Right
Of course, of course. And all we have to do ngayon talaga is to celebrate yung
Pero ang tawag sana ko sa'yo, akala ko. Alam mo, kasi akala ko.
Sa ano ako, Tagaytay.
Ako nga, nagsabi ko nga sa akin.
And then we, bukas pa sana kami babalik sa happened.
Sino?
Kay Kuya Jer.
Sila, o nag-uusap-usap sila. Kanilang mga happy days. Si Chanda, si Celia, si Sinit, at saka si Daisy Romualdez.
Sige, ikaw ang magmaldita.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo po to give our instructions for our graceful exit.
Hey, Jan! Ito, kunin ako dyan. Bigay ko lang sa anak ko. Jan! Hindi ko makita. Pakiano. Yan, yan.
Kamatayan katumbas sa salang di ako katarungan, bakit ba ganito? Kailangan
Lahat. Salamat. Mula sa aming puso, kami magkakapatid, ako, si Ian, si Matet, si Kiko at si Ken. Kaming lima, kami na lang po ang natitira. Kung alam niyo po, mami ko, nag-iisa na lang siya.
Hawakan mo anak. Dahan-dahan.
Mas marami pong oras na naalay ang mami ko sa inyo kaysa sa amin. Pero tanggap po namin yung magkakapatid. Tanggap na tanggap po namin na mahal na mahal niya kayong lahat. Lagi po niya kayo uunahin dahil alam po niya kung hindi dahil sa inyo, wala din siya. Klarong-klaro po yun sa amin. Kung tutuusin nga po, itong mga natitirang araw, ito lang ang pagkakataon na masosolo namin siyang magkakapatid. Binuksan po niya ang pinto niya sa lahat. Sa lahat po sa inyo. Hindi ko po sasabihin ibang tao kayo. Dahil si Mami ang turing niya po sa inyong lahat, pamilya. Kung ano man po ang ipinakitang kabaitan ng mami ko, sana po manatili ang alaala ng aking ina, aking ina, sa inyo habang buhay. Maraming salamat po sa pagpupugay ninyo sa aking ina, sa aming ina. And maraming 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 salamat po sa pagmamahal na ipinaparamdam niyo sa aming magkakapatid. Lalo na ngayong mga araw na to. Kasi sa inyo din po kami kumukuha ng lakas. Kaya thank you po. Thank you from the bottom of our hearts. From me, from Ian, from Matet, from Kiko, from Ken.
Maraming salamat po.